Inilunsad ng Provincial Cooperative and Enterprise Development Office ang Tatak Singkaban Trade Fair sa pangunguna ni Gobernador Daniel R. Fernando, Vice Gobernador Alexis C. Castro at Sangguniang Panlalawigan ng Bulacan bilang promosyon sa mga micro, small at medium enterprises o M S M Es at mga kooperatiba sa Bulacan noong ikawalo ng Setyembre at nagtapos ng ikalabinlima ng Setyembre sa harap ng gusali ng Pisedo. Kabilang sa mga produkto na makikita rito ang footwear, bags and wallets, embroidery and linen, ornamental plants, fashion accessories, damit, leather crafts at mga makakain.
Kaya po ako sumali sa Singkaban Trade Fair para makahikayat ako ng mga solo parent na magkaroon sila ng sariling negosyo. Kasi ako, within twenty years, ito ang naging business ko na pagtapos ko yung anak kong kambal. Maraming maraming salamat kay Gob Daniel Fernando. Binigyan kami ng opportunity na makapagtinda dito sa Bulacan Singkaban Trade Fair. Sa mga kapwa solo parent ko, ito na po ang hudyat para makapag-start na po tayo ng negosyo. Maraming salamat po.
Pareho po silang deaf. Ito po si Janice ay nagkukrochet. Yan po yung kanyang hobby na naging business niya po. Salamat po sa Singkaban Trade Fair na binigyan po ng opportunity ang mag-asawa na to na makasali. And salamat kay Governor Daniel Fernando dahil nga po ay nakasali sila dito at sa mga susunod pang darating na Singkaban Fair ay makasali ulit. Thank you, Gob Daniel Fernando.
Ang tinda po namin dito ay mga wooden ah, products na personalized gamit po yung lasers. May keychains, ref magnets, and portraits po. Papasalamat po kami sa Pisedo at sa buong provincial government ng Bulacan dahil po kami ay nakasali ah, sa unang pagkakataon dito sa Tatak Singkaban Trade Fair. Kaya po ini-invite po namin kayong bumisita dito, lalong-lalo na po sa aming products na Katitik and then Natirius, macrame and wooden crafts po.
So, ang product po namin ay mga beads, gawa sa beads. So, sumali po kami dito sa trade fair kasi gusto namin, syempre, unang-una, ma-promote po yung aming business na malaki po ang naitutulong nila sa aming mga maliliit na negosyante. Kami po ay naanyayahan kayo na tangkilikin po ang lahat ng mga produkto ng Bulacan dito sa Singkaban. Pumasyal po kayo dito, marami po kayong makikitang mga sariling gawa ng mga Bulakenyo.
Pumunta po ako dito bilang galing po estudyante. Magtitingin-tingin po ng mga tinda. Isa sa mga balak kong bilhin, una syempre yung mga pagkain para matikman ko yung mga specialty nila sa kada lugar. And mga bagay na din magagamit ko, mga pamaypay, and then um, jewelries, accessories, ganon.
Inaanyayahan ko po kayo na pumunta po dito at tangkilikin ang mga produkto natin dito ngayon sa Festival ng Singkaban para din rin suportahan ang mga local sellers natin, pati suportahan ang mga produkto nating Pilipino.
Gusto ko lang naman po i-involve ang aking sarili sa mga kultura nating mga Bulakenyo. Gusto ko lang po makita yung mga ino-offer nila at nakikita ko po na talagang napaka-diverse po ng kanilang mga binebenta dito.